Eh, nag-illegal na kayo.
Inilegal nyo.
Oh. Mm.
Tinanggal nyo yung metro tapos pinasinalpakan nyo ng ano.
Mm.
Dito na nakabit yung metro na yun eh.
Yan, yan, yan.
Oo. Eh ngayon tinanggal nyo, niniligal nyo pa.
Namin na namin, boss. Wala wala sa forma namin, boss.
Naku, kakasuhan kayo dyan.
Taw- tawag tawagan niyo tawagan yung porma niyo, nag-illegal kayo eh.
Patay tayo dyan. Patay sila.
Nawala yung metro eh.
Patay sila dyan. So, karumal-dumal yung gawa nyo ah.
Mm.
Eh, alam nyo may metro dyan eh, tinanggal nyo, tinanggal nila eh.
Hindi, di na sila eh.
Tangina naman kalokohan nyo.
Wala na, diyan naka, dito nakakabit yun eh.
Dito yung nagagabit oh.
Nakarekta.
Nirekta nyo pa, nirekta nyo pa.
Narekta sa may illegal ng ano.
Tayo, kasi sila naman.
Nag-illegal mga idol oh.
Tatanggalin na pati namin yan, di na makakabitan ng tubig yan.
Hindi mga kapitan.
Hindi na. Nag-illegal ho kayo eh.
Ay mga idol oh. Binuksan na naman yung gate valve. Ito. Tinanggal nila yung metro para mag-illegal sila. Oh.
Pag mga basta, nawala yung metro. Narinig namin ng maraming buwan din eh.
Mga tinanggalin naman na yung nagbabako, nagkabako. Siya yung nagkabit niyan eh. Hindi ko alam na wala na palang metro yan eh.
<clears throat> Tatanggalin na, tatanggalin namin at
Wala, narinig na namin ng maraming buwan. Buwan, nawala. Diyan ah, may metro yan dyan eh.
Siya ang nagtanggal na yun, yung, yung sa bako. Kilala ko may metro pa yan dyan sa ilalim.
May sa ila, wala sa ilalim dito, sa labas yun, dyan oh. Dyan ang metro niyan eh.
Yung bako, yung ano, yung Pinales. Hmm. Nagagawa eh.
Ang hirap ang tanggalin.